Parang si kuya ng ihawan guys. Mamaya, ah, papakita ko sa inyo kung paano sila mag-ihaw. Din po pala silang binebentang dinuguan dito. Yung malaki, two fifty. Yung small, one fifty. Ito naman po yung ano, uh, lechon paksiw. Yung malaki, uh, three hundred. Tsaka yung maliit, two hundred. Ito nga pala guys, yung lutuan nila ng lechon. Ayan. Pagpasok ko rito, ayan, mochis. Ito po yung lutuan nila. Kaya lang wala na pong niluluto guys. Malapit na labas yung mga barbecue guys. Ayan na nga guys. Ito na po yung sinasabi ko, yung nilabas na. Kita nyo to guys. Ayan. Sobrang laki. Kita nyo itong laman guys. Oh. Ayan, sobrang laki guys. Halos isang dangkal yung laman yun. Ito yung uh, atay, tsaka balong-balunan. Ah, puso pala to guys. Sobrang laki na ito guys. Oh. Ayan, oh, laki oh. Oh. Oh, ano pa niya? Ayan yung lumo guys.
Ay, sorry, sorry.
Para tayo ng lumo. Di ba yan yung lumo kuya? Pa, para tayo ng lumo. Ayan. Yung lumo guys. Sobrang lalaki. Ayan, sobrang laki. Ayan, sobrang laki guys. Ah, kunin na natin yung mga lamang loob. Tulad nito, sobrang laki oh. Oh no.
Ayan guys. Ayan, sobra pong laki. <laughs> Ayan, meron dito silang atay. Papakita ko lang po sa inyo yung atay. Ayan, sobrang laki. Parang isang dangkal yata yung hiwa. Ito naman po yung ano, isaw. Isaw dito. Ayan, sobrang laki din. Halos singkwenta lang kilo lahat. Ayan, oh. Lamang loob. Ayan guys, papakita ko lang sa inyo kung gaano kalaki itong ano, isang tuhog nila. Ang mangyayari po nito guys, mukbang. Mukbang po ang mangyayari dito. Ayan. Kita nyo naman guys, kung gaano kadami yung laman niya, no? Lamang loob. Ito guys, oh. Hmm?